Yung what's up ka-tribes, magandang araw po sa inyo. Andito po ako ngayon sa Roxas, Palawan ka-tribes, Barangay Taradungan. So ka-tribes, si Tito kasi hindi na matulog sa katatawag sa akin. Sabi niya, pamangkin, baka pwedeng tulungan mo naman ako at yung aking lupa ay gusto ko nang ibenta doon sa Taradungan, Barangay Taradungan. So siyempre uploader naman tayo at totoo naman talaga na nagpo-post tayo. So baka pwede nyo kaming tulungan dyan mga ka-tribes. Baka may mga viewers tayo dyan na gustong magpundar ng lupa. Dito po ito sa Barangay Taradungan, Roxas, Palawan. Ayan. Harap po ito ka-tribes ng ano ng Banwa Island. So ito po yung harap ka-tribes, ito po yung highway oh. Mm. So <laughs> ayan ka-tribes, mukhang ahente na tayo nito ka-tribes. Ano ba ito trabaho ni Tito? So nakakapasok po si Chuner. Yan, si Chuner, yung service natin. So ito po yung area ka-tribes. So natatawa lang ako kasi ka-tribes, <laughs> yung, yung vlogger na naging ahente sa trabaho natin na to. <laughs> So ito ka-tribes, baka may viewers tayo dyan na gustong bumili. O, sa mga kaibigan natin O F W dyan na gusto magpundar. Kasi sabi niya, pamangkin, pag nakuha ito ng mga agent, pag napuntahan nila, alam nyo, yung presyo ko tataas yan. So ito ka-tribes, ang presyo niya nito ay one point five million. Half hectare. Tapos yung kanyang papel ay uh, tax declaration paper. So nagbabayad na siya ng buwis ka-tribes. So hanggang dito po, hanggang dyan yung kanyang ano, hanggang dyan. Tapos hanggang doon ka-tribes sa may mangga na yon, yung mangga po na yon, yun. Kasama po yon. So ito po yung area. So papasukin natin ka-tribes para maipakita natin ng maayos sa inyo. So tara, let's go! So yun ka-tribes, yan yung highway. Pakita ko agad yung highway ha, baka sabi nyo kinat ko eh. So ito yung area niya ka-tribes. So maraming puno ng nyog. Di ba ka-tribes? Dami ng puno ng nyog yung kanyang area. May mga tanim na. Ito po yung loob ng kanyang pinagbibintang lupa. Yan. So wala pa namang masyadong bunga ka-tribes. Kasi tingin ko parang mga bagong tanim yata ito. At yan. So malapit lang ito ka-tribes sa ano. Ang importante dito yung dagat, makita natin at yung buhanginan ka-tribes. Di ba? Ganda dito ka-tribes oh. Tingnan niyo po yung ano, yung kanyang mga tanim na nyog. Yan. So malapit na tayo ka-tribes sa dagat. Ito na yung buhanginan dito ka-tribes. Hmm. So ito yung kanyang harap ka-tribes. Ang bato si Tito. <laughs> So yan ka-tribes. So yan yung kanyang front. Ito yung front ka-tribes. So Tito, ang buhangin nandito lang sa harap. So ito po yung buhanginan niya ka-tribes. So hmm. Yan po yung harap.
So galing po dito, galing dyan, hanggang doon. So fifty meters pa rin po ang harap nito. Ito dito ka-tribes. So yan, sa mga viewers natin dyan ha, na gustong magpundar ng lupa from Palawan. Harap po ito ng Banwa Island, ang isa sa mga sikat na isla o espesyal na island sa Palawan. So ang location po nito ay Taradungan, Barangay Taradungan, Roxas, Palawan. So yun yun ka-tribes, kung nagustuhan mo yung ating video ngayon, <laughs> ginawa ko ng content itong ano ni Tito. Kasi katulad ng sinabi ko kanina, nakikiusap siya sa atin na baka raw may viewers tayo na gustong bumili ng lupa. So kaya ito, pinakita natin lahat, pati sa ilalim, sa loob at labas ng kalsadang ito at yung harap. Ayan, pinakita na rin natin. So yun, maraming salamat. God bless. Bye bye. See you next video. Pag nagustuhan mo to, comment ka sa akin.